Hindi naman sumipot sa Land Transportation Office para sana makapagpaliwanag si Wilfredo Gonzales, ang motoristang inulan ng batikos sa social media matapos makuna ng video habang kinakasahan ng baril ang isang siklista. May ulat si Karen Villanda.
No show. Hindi sumipot si Wilfredo Gonzales, ang motoristang nag-viral matapos magkasa ng baril sa isang siklista sa pagdinig ng Land Transportation Office ngayong araw. Kukunin sana ang panig niya para hindi mabawian ng lisensya kaugnay ng kanyang paglabag sa batas trapiko na nakita sa viral video. Sa halip, ang anak niya ang lumutang sa L T O kaninang alas dos ng hapon para isurrender ang lisensya ng kanyang ama.
Pasensya na po kayo, hindi po talaga ako sanay sa mga media.
Ayon sa L T O N C R, wala ring sinabing dahilan kung bakit hindi nakasipot si Wilfredo ngayong araw.
Wala naman, pero tinanong din namin, siyempre na, na-stress na siguro si Sir Wilfredo.
Ayon sa L T O, apat ang kinaharap na administrative case si Gonzales. Una, ang reckless driving na halos ikinaaksidente ng siklista, disregarding traffic signs sa pagpasok niya sa bike lane, obstruction of traffic dahil sa pagharang sa kalsada, at improper person to operate dahil hindi kanya ang minamaneho niyang sasakyan. Kasama sa dumating sa L T O kanina ang may-ari ng sasakyan at nagpakita ng deed of sale na patunay na naibenta niya kay Gonzales ang kulay pulang sedan na nag-viral sa video. Sa patong-patong na kasong ito, posibleng mabawian ng lisensya si Gonzales at dahil wala siyang affidavit na ipinasa ayon sa L T O.
Nasa, nasa kanila po yun, nasa kanila po yun. No? Pero based sa uh, evidence na hawak namin, gagawa na kami ng resolution.
Sa September six naman ay didinigin ng L T O ang show cause order na inihain sa dalawang motorista na nagkainitan rin sa kalsada ng Makati. Payo naman ng L T O sa mga motorista.
Wala naman, eh, yung behavior niya lang at saka attitude, no, sa kalsada. Eh, yun ang epekto po ng mangyari sa pamilya nyo, sa ibang tao. Basta ma-endanger nyo po yung public safety. Damay-damay po lang.
Karen Villanda para sa Bayan.